Gumaganyan, oh. Tingnan mo yung slide niya, oh.
Okay, hanapin Tuklasan bilang karagdagang bolang itinawag sa tapat ng siyete ang kasama ng tres, number seventy-three.
Nak, gusto mo na ba mag-practice ngayon? May ganyan sa Enchanted.
Okay.
Busy si Kuya.
Okay, yung espresso na banang lucky nine na paunahan sa social contest. Okay, dadaanin na ng mga secret.
Sorry na po agad. I feel sorry talaga sa mga matatraffic mula Morong or palabas. Palabas ng Teresa kasi ito sobrang haba na po talaga ng traffic. Di bale, last night na po talaga ito ng celebration ng Fiesta sa Teresa. Actually, nag-announce naman yung munisipyo pero kasi syempre, since daanan tong Teresa Highway namin, ayun, no choice talaga matatraffic yung mga dadaan.
Aabot na ng Morong yung traffic.
So ito nga po pala yung mga kaganapan a night or a night before ng pinaka-piyesta, which is Saturday night.
Naalala ko yung dati nung TikTok ah. Ang ganda ng kanta na yun eh. Yung kay Sarah G at J. Noah ba yun?
Ah, oo, oo. Alam mo, ang sarap sa mayawin nun. Ang ganda ng beat. Gusto mo turo ko sa'yo?
Sige ate, gayahin ko na rin yung iba. Guys, tara dito, may tuturo si Ate Bea.
Oo, ganito yun ah. Game, game, girls muna. Tapos, boys. And five, six, seven, eight.
Fast forward, syempre, pag merong fiesta, meron ding food bazaar. So, ayan, magkakasama kami tatlo, si Lucas, ako at si Sir Levi. One package kami. Since Saturday night ito, ito na rin ang aming dinner. So, ayan, naghahanap kami ng pwede naming makain na muraita lang naman.
Hindi ko kaya, hindi ko kalaman yan.
Hanggang sa makita namin tong Coco Shawarma. Naka buy one take one kasi sila.
Ito, buy one take one sila.
So, ayun, napili namin ni Lucas ay yung pita bread na buy one take one.
O kuya, isang ano, buy one take one na large shawarma. Tapos solo, no? Rice, ha?
Tapos si Sir Levi naman yung solo lang, di siya naka buy one take one na rice.
Ano namin to,
So, ayun, pila muna kami dito sa gilid.
Sino kasi ang back camera, no? Oo, kuya. Mamaya na. Hindi pa nga tayo nakakakain. Gusto mo na agad umano. Lumunok ng mais. Apo. Parang ito, Coco shawarma buy one take one. Sarap kaya yan? Sarap ba yan? Meron pa.
Ang sarap naman siya. Hmm? Hmm. Kapag nagbabantik to, sarap. Ang sarap!
So after namin mag-food trip, ito na nga, lumabas na nga kami ng plaza kasi sa highway, Diyos ko, napaka-traffic dahil ang dami nagtitinda. Akala mo may tiyangge dito sa Teresa. Grabe. So ayun, syempre, tingin-tingin lang kami kung ano yung mga meron. Ito yung mga usually nakikita nyo sa Tiangge Taytay, Tiangge Marikina, or Divisoria. So feeling talaga namin nasa D B kami ng mga oras na to. Ay, nakakatawa. Ang daming tao. Minsan lang kasi magkaroon ng ganito sa Teresa eh. Kaya siguro dinudumog talaga siya.
Ay, akala mo sa Marikina lang may ganito, ah.
Oh, yung magic ball.
Wow, andito na rin yung magic smoking bowl. Magkano sa kanila?
Hindi ko alam na umaabot pala dito yan eh.
Wag na muna tayo. Wait lang. Magkano sa inyo, kuya? one fifty? Taray, ah. Wag na lang. Mamaya. Oh, meron din tayo dito smoking bowl, ah. Ang galing, ah.
Grabe, dalawa pa sila.
Purple ka sa danggon.
At habang naglalakad nga kami ni Lucas, merong nakaagaw ng pansin ko dito. Mystery parcel for only fifty pesos. So ayan siya oh.
Mystery parcel for only fifty pesos.
So nung tiningnan ko, kasi nga dinudumog talaga to eh. Kasi may mga balot, may balot siya ng pouch ng J N T, ng Lazada, ng Flash.
Ha?
So sabi ko, baka ito yung mga mystery sack. Pero pagtingin ko, wala namang waybill. So ayun, ang dami. So paano mo siya mabibili? Kakapain mo lang, bawal mo buksan. Once na binuksan mo na siya, ayun, ibig sabihin, ano, babayaran mo na siya. So para malaman mo kung ano yung laman, kapakapa lang. Grabe guys, medyo malayo na tong linalakad namin. So yun, hanggang sa dulo pa doon, andun, ang dami pa talagang tao. Tapos may dadaanan pa kaming perya mamaya. Titingnan lang naman namin, tapos ikot-ikot lang kami. So ayun, kahit dito sa labas may mga nagtitinda din ng pagkain, pero marami about sa mga tele. Tapos meron nga dito guys, nabudol ako ng hanger. Kasi tamang-tama, wala na kaming hanger. So ayun, for only fifty pesos, apat na hanger na siya. So nandito na kami sa entrance ng last station, kundi ang perya. Ayun, para kami pumapasok sa butas ng karayom dahil napakasikip. Ang daming tao sa lubungan. So ingat lang, baka manakawan tayo.
Ano yung sakit talaga? Ano gagawin natin?
Punta tayo sa ano? Sa... Oh my God, kung saan, kung saan may masikip doon tayo pupunta. Oh, it's siksika. Six plus six. Sino? Uwi na ba tayo?
seven plus seven, seven, eleven, eight plus eight, eleven, eight.
Wow! Lawak pala dito. Ang lawak.
fifty-eight, unang palakad sa labat ng G five.
Mabilis nga siya. <laughs> Lilipad yung mga bata.
Again, once again, for nine G. Hanapin naman tantusan sa labat ng G fifty.
Busy si Kuya.
Yes!
Yun!
Aking tandaan nga ng mga unang on forty-one.
Thank you for watching, guys. Don't forget to like, comment, follow, and share. Mommy Zha Nale, your mommy vlogger. Bye-bye!